Pre, may tanong ako. May babae bang nagpaparamdam sa'yo pero hindi nagsasalita? Yung parang may kakaiba sa kilos niya, sa titig niya, sa pakikitungo niya sa'yo, pero hindi niya masabi ng diretso. At ngayon, nandito ka, nag-iisip. Gusto niya rin kaya ako? O baka naman mabait lang talaga siya? Ang tanong na yan ay paulit-ulit na bumabagabag sa maraming lalaki. Takot mag-assume. Takot masaktan. Takot mapahiya. Pero minsan, sa likod ng mga simpleng kilos, nagtatago ang damdaming hindi kayang banggitin. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 10 palihim na senyales na gusto ka ng isang babae. Batay sa pagmamasid, karanasan, at kaunting karunungan mula sa Stoic philosophy. 1. Komportable siya sa katahimikan kapag kasama ka. Ang unang senyales, yung hindi siya natatakot sa katahimikan kapag kasama ka. Hindi niya kailangang maging interesting, funny, o palaging on. Sa piling mo, sapat na ang presensya. Ito ang klase ng comfort na hindi basta ibinibigay kahit kanino. Sabi ni Epictetus, "He who is not disturbed by silence possesses peace." Kung nakakahanap siya ng kapayapaan sa tabi mo, higit pa yon sa simpleng pagkakaibigan. 2. Ikaw ang unang naiisip niyang tawagan o chat kapag may masaya siyang balita, problema, o random kwento, ikaw agad ang gusto niyang makausap. Minsan kahit simpleng "anong ginagawa mo?" o "nag-lunch ka na ba?" Pero sa likod ng tanong na yan ay matinding interes. Kapag ikaw ang unang naaalala, ibig sabihin gusto ka niyang maging bahagi ng kanyang araw, ng kanyang kwento, ng kanyang buhay. 3. Inilalaban ka niya kahit tahimik. Hindi siya vocal sa damdamin niya, pero ipinapakita niya ito sa gawa. Kapag kailangan mo ng tulong, nandyan siya. Kapag down ka, nagpaparamdam siya. Kapag may laban ka sa buhay, hindi siya umaalis sa tabi mo. Ayon kay Seneca, loyalty is proven not by words, but by consistent action. At kung hindi ka lang niya iniintindi sa ginhawa, kundi pati sa hirap, baka hindi na friendship lang ang dahilan.
4. Ginagawa kang bahagi ng kanyang hinaharap. Kapag nagkukwento siya ng mga pangarap niya, ng plano niya sa susunod na taon, sa career, sa buhay, at ikaw ay bahagi ng kwento niya. Yan ay malalim na senyales. Hindi ka lang simpleng karakter sa kasalukuyan. Ginagawa ka niyang bahagi ng kanyang pangmatagalang kwento. Ang babaeng hindi interesado, iiwas sa future plans. Pero ang may gusto, natural lang na gusto kang maisama sa pangarap niya. 5. May kaunting selos sa mga babaeng malapit sa'yo. Hindi siya umaamin. Pero kapag nabanggit mo ang pangalan ng ibang babae, mapapansin mong biglang nagbago ang tono ng boses niya. Tahimik siya, umiwas ng tingin, o tinapos ang usapan. Selos? Oo. Pero hindi dahil sa possessiveness, kundi dahil may halaga ka sa kanya. Gusto niyang ikaw ay kanya, pero hindi pa niya kayang sabihin. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "What stands in the way becomes the way." Minsan, ang selos ay hindi hadlang. Ito ang daan para mapansin mong may laman ang damdamin niya. 6. Masaya siya sa tagumpay mo, hindi naiinggit. Napapansin mo ba na tuwing may nararating ka, mas excited pa siya kaysa sa'yo? Nagpo-post siya, nag-cheer, proud na proud sa'yo. Ibig sabihin, hindi siya threatened sa success mo. Bagkus, gusto niyang sabayan ka. Hindi para mang-agaw ng spotlight, kundi para magbigay ng ilaw. Ayon kay Stoic thought, a true companion rejoices in your rise, not competes with it. 7. May madalas na pisikal na paglapit na hindi madalas sa iba. Kapag nasa tabi ka niya, parang hindi niya mapigilan ang sarili. Kahit simpleng hawak sa braso, himas sa balikat, o pisil sa kamay. Hindi ito sexual o malisyoso, subtle at natural lang. Sa psychology, tinatawag itong touch-seeking for emotional connection. At sa Stoicism, ang kilos ang tunay na panukat ng damdamin. Kapag siya ay malapit, literal at emosyonal, may dahilan kung bakit. 8. Naalala niya ang maliliit na detalye tungkol sa'yo. Kahit kailan ka huling nainom ng gamot o kung anong ulam ang ayaw mo o kung paano ka tumatawa kapag naiilang ka. Naalala niya. Hindi lahat ng babae may ganitong atensyon, pero ang may gusto, napapansin ang mga bagay na hindi mo na nangapansin sa sarili mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The smallest things can be the most important."
9. Nagkakaroon siya ng iba't ibang pag-uugali kapag ikaw ang kasama. Sa harap ng iba, normal siya. Pero kapag ikaw ang kaharap, nagiging mas expressive, minsan mas tahimik, minsan mas kulit, o minsan mas maayos manamit. Hindi ito pagiging plastic. Ito ay subconscious effort niyang ilabas ang best version niya para sa taong espesyal sa kanya. Tandaan mo, ang pagbabago ng kilos ay hindi palaging pagpapanggap. Minsan ito ay natural na reaksyon ng pusong umaasa. 10. Hindi siya takot magpakita ng kanyang kahinaan sa harap mo. Kapag ang isang babae ay umiiyak, nagpapakatotoo, o nagsishare ng kanyang deepest fears at failures sa harap mo, ibig sabihin, pinagkakatiwalaan ka niya. At hindi lang bilang kaibigan, kundi bilang taong kaya niyang sandalan. Ayon kay Marcus Aurelius, "Accept everything which happens, even if it seems disagreeable, because it leads to inner growth." At kung kaya niyang dalhin ang sarili niyang takot sa harap mo, ikaw ang tinitingnan niyang ligtas na tahanan. Kaibigan, ang mga palatandaang ito ay hindi magic formula. Hindi ito garantiya. Pero gabay ito para makita mo ang hindi sinasabi ng bibig, pero matagal nang sinisigaw ng damdamin. Hindi lahat ng babae ay diretsang umaamin. Pero ang totoo, ang puso ng babae ay marunong umibig sa tahimik na paraan. Ang tanong, nakikinig ka ba? Kaya kung may isang babae kang naiisip habang pinapanood mo ito, baka oras na para tanungin mo ang sarili mo, gusto ka rin kaya niya? O baka ikaw ang hinihintay niyang kumilos muna? Comment mo sa baba ang mga senyales na napansin mo at pag-usapan natin. At kung gusto mong mas marami pang ganitong Stoic life advice in Tagalog, mag-subscribe ka na ngayon, kaibigan. At tandaan mo, hindi mo kailangang magmukhang perpekto. Ang kailangan mo lang ay maging totoo. Hanggang sa muli, tahimik, kalma, pero bagsik.